Ayan, so papakita po natin sa inyo ang pagputol ng mga rebar natin, yung deform bar natin para gawing art matting ng ating concrete post.
Balik yung Bilang, sa pikas lang dito kay di na maputol.
Ayan. Ayan. So ganyan lang tayo magputol ng ano natin, concrete mga rebar natin. Okay? So mabilis lang. Kasi ang gamit natin dito na bar cutter, ano siya, 22 mm pababa, malaki, mahal nga lang siya. May kamahalan nga siya. Pero tingnan niyo ang pagputol. Ayan, napakasimple lang. Para lang tinulak ni Kuya. Ayan o si Kuya nagtutulak. Ayan, sige Kuya. Tulak ulit. Tingnan mo si Kuya, para lang nagtulak ng ano, ayan oh. Oh, see? Oh, see? Di ba? So ganyan lang ang pagputol natin ng sige pa, putol ka pa Kuya. Putol ka pa para maabot ng ano, ayan. Sa sino pang hindi nakapag follow ng Facebook page natin, follow na po kayo. Jem Hardware and Coco Lumber Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Canitoan Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Magasandig Branch, at saka Jem Hardware Concrete Products Canitoan Branch, at saka sa ating personal Facebook account Felix Tan Pagikan Jr., at saka sa ating YouTube channel Felix Tan Pagikan Jr., at saka sa ating Instagram account Felix_Pagikan2000. Kaya maraming salamat at subscribe and follow na po kayo para updated kayo sa mga bagong video natin. Ayan, thank you so much and God bless ating lahat.